Ito yung beef na order natin. Yan, yung baka. Yan. Buto-buto yan. Itong buto-buto na to, pwede na to pang, ano, buto-buto na may laman. Pang sigang. Tapos, may tocino longganisa. Siyang binigay. Okay. Tapos, akyat na natin sa taas. Hello, hello mga ka-trip. Uh, good morning. Uh, one A M na dito. Bali, ngayon lang kasi dumating yung order natin. Umorder tayo ngayon ng ano, uh, yung tocino longganisa. Tapos may beef na dinala si ate. Yung supplier natin, kaya late na sila dumating. Pero okay lang yan. At least mayroon. Babae na natin, tapos bayaran na natin yung hiram natin. Yan na sila. Habak na sila sa akin. Ito na sila. Te! Ayan na. Kukunin ko na yung order. <laughs> Pagdating nyo kasi kumakain ako. <laughs> Kaya hindi kagad ako nakababa. Andyan po ba? Ayan.
Kumakain ka?
Mm-mm.
Nagya.
Ah, sige po, sige po. Ako nakukuha, ako nakukuha. Ayan.
Ito, sampo.
Ayan, nakuha na natin. Ah, sige. Yeah. Bye-bye. Mag-hi ka muna. Bye-bye. <laughs> Hindi ka nakikita, madilim. Ah, sige na. Thank you. Oo. Sobrang lamig mga katrip. Wala ako jacket. Madilim mga katrip ha. Pakita ko muna sa inyo. Ah, dito na tayo sa loob. Sobrang lakas ng hangin. Ayan. Ayan, ito yung beef na order natin. Yan, yung baka. Yan. Buto-buto yan. Itong buto-buto na to, pwede na to pang, ano, buto-buto na may laman. Pang sigang. Tapos, may tocino longganisa. Siyang binigay. Okay. Tapos, akyat na natin sa taas. Ay. Ah, bigat. Bali, ang dala niya ni ate, ano? Yan. Dala ngayon ni ate, meron tayong buto-butong baka. Tapos meron din tayong longganisa tsaka tocino. Order na rin to. Itong mga baka na to na dinala ni ate ngayon. Naka-order na to mga trip. Bali, i-segregate ko na lang. Iwahiwalayin ko na lang to. Sino may order. Bali, kukunin na lang to sa akin. Yan. Dito na tayo sa bahay. Sabi ko nga kanina, kumakain pa kasi ako. Nung tumawag si ate, nandyan na sila sa baba. Yan. Marami din to.
Yan, bali mga katrip, uh, naiayos na natin yung ano, yung ito sa, nasa kusina ko mga katrip kasi hindi ako makapagsalita masyado dun sa sa sala kasi may natutulog na may partition kasi dun eh. Mahirap kasi kasi maaga pa sila bukas, maaga yung pasok. Kaya hindi rin tayo makapagkilos or tawag dito, masyadong makapag-ingay, makapagsalita ng maayos. Dito tayo muna sa kusina. Ayos tayo. Bali, <laughs> dumating kasi si ate, kumakain ako mga katrip, kaya medyo natagalan ako bumaba. Tsaka ngayon sa baba, sobrang lamig. Ayan. Yan, dito muna tayo sa kwarto. Tawag dito, yung <clears throat> ang mangyayari, yung ano kasi doon, yung yung beef na order natin, tsaka yung mga order, kung sino may order, bukas, bukas ko na lang hiwa-hiwalayan yun kasi maingay. Maingay sa kusina kasi may natutulog na. Tapos, kuku- halos order na lahat yung dinala ni ate. May listahan kasi ako. Kaya order na lahat yon. Sabi niya pito, pero bilangin ko nga bukas kung pito ba or anim. Hindi ko alam eh, yung beef. And then, sampu daw yung longganisa, ah, apat na longganisa, tapos anim na tosino. Bali, sampu. Kaya may order kasi akong four, six, two, four, anim kasi, ay, apat, lima kasi yung longganisa kong order. Pero sige lang, okay lang yan. Tapos, tosino, apat, lima din. Yung beef, may order tayong beef. Uh, three, four, five, six, seven, eight, two, four, eight. Hindi ko, hindi kasya yung beef natin. Pero okay lang yan, sasabihin ko na doon sa umorder. Next time, pwede naman sila ano eh. Pwede naman sa susunod kasi pag may stock, dali naman ni ate kaagad. Yan mga katrip. Tapos na naman yung ano natin. Siyempre, <clears throat> ano tayo, at least kahit paano dire-diretso yung negosyo natin mga katrip. Uh, bukas ulit, Bukas yung deliveran. Uh, sana marami pang maging stock si ate. And syempre dito na rin po nagtatapos ang aking vlog mga katrip. And thank you so much. And huwag niyo po kalimutan mag-like, share, and subscribe. And click the notification bell para lagi po kayo update. Thank you so much and God bless. Bye bye.